Guys, good PM for today's video. Nandito tayo sa bukid, guys, no, sa ilang mga magpapa, no, guys. Binisita ko sila dito, guys, no, kay si Papa, no, nasa sakit tapos wa pat pa uli eh. No, sa gustong taong mutabang diha pang palit lag tambal, no. Vitamins and pagkaon la ba ng vitamins niya. Tambal nga ito, guys, no, nagpamama eh. Nagdungag, naghaling. Mao ni among balay dinhi, guys. No, sobrang ang hirap talaga, no. Ay, pobre mo yung tao na, guys. No, ito mo ning balay nila, guys. Sila ran duha rin nagpuyo, guys, si mama papa, no, na unta masa naay mga malumong kasing-kasing na ba nga tabang ginagmay lang gud kay kamo dihang naay daghang blessing, dagko na kayo, mga milyon, mga milyon na inyong mga income, dagko na kayo mo sobra-sobra ng grasya. Pisiki lang taon sila og gamay, bisag gamay lang gud nang igo-igo lang ba nga kinasing-kasing po ninyo nga ihatag, no. Ang gawa ko nga mo, guys, ano may problema ni kayo. Mga pobre mi kayo, guys, igo-igo ra mi makakaon nga tulos kadlaw sa kaduha ra makakaon sa usa ka adlaw. <clears throat> Nasihag na kayo, guys, oh, ano hus eh. Nangaitom na agi, guys. Sa kadugayon way ilis-ilis kayo sa may ilis nga naglisom nga patubugas. Na saging nagkaon, guys, oh. Sos. Piyarat pa gyud. Piyarat pa sa ilong. Wala guys, ha. Oy mo guys, no, maluoy mo diha ba. Gamay lang. Na mao ni bongbong, guys, oh. Ah. Na bongbong, oh. Bongbong. Na, tapos ito, maghapon to, lapos-lapos lang hapon. Kung na mga kwak nito kabog di bangga ra so di nagagawas. Ang so di lapos yun ang kabog. Ang guys, no, maluoy. Tapos ang itabir, guys, sa pwede mo to, guys, tanawa, guys, oh, di. Trapal pinangayo na dito, guys, sa ano, pinangayo na dito sa kali-kali. Tapos ito ay buslot yung guys, oh. Wa gyud na mailis gud. Siguro mga 20 years na. Na, guys, oh, lapos wa pa yung portahan, guys. Oh, pwede ka mumusod mo largo. Wa pa pananghid kay kanang portahan na pakli pakli na mura pud gyapon nagtrapal. Pero si na siya mo kahaganas na siya imo na hikapon. Ito ba gwardiya, guys, igbaw nagpatong. Buta, guys, maloy tamo, guys, na ito, guys. No. Sagol biro, guys, amo lang gibiro niya among problema ri, guys, amo lang gi komedya ba, pero kini dahil gini tinuod, guys, kay oh, tanaw ra na oh, na. Oh. Kay kung nanay ko, guys, luoy kay nagmagbagyo, guys, kay lapos yun ang uwan. Lapos yung uwan na guys, no? Ito, guys, i-upload ko to sa aking YouTube channel o Facebook page and TikTok. Sana, guys, no, mapanood sana panood dito mga mayayaman diyan ng sobra-sobrang grasya bisag piska na minyo gamay ba, sinsiyo lang.
Kaya ako guys, ako lang tamo tabang no guys no, mo palit og bongbong ani ya sin. Ani bongbong. Sa pobre mo po ko guys nya. Wa pa man ko magsweldo sa YouTube. Maintag na monetize na ako sa YouTube guys kay ang sweldo na ako sa YouTube magamay man o madako ako inanay og ayad ani guys no. Ah, ako puro trumpo kong balay dito guys no. Ngunani gihapon gad. Na, bahala na ngunani ang balay basta kay kanang wala yung sakit ba yung si Papa kay nagkasakit man gud, di man nato maiwasan guys, ang Ginoo may nagbuot. Ah, amo lang gipangayo guys na bisag gamay lang, bisag bisag kanyo gamay gamay diha kay sobra-sobra yung grasya kay mubalik ra man gihapon na sa inyo. Doble o triple o times 5 pa na ang ibalik sa inyo guys no. Sa mga malulumong puso diyan, mga kasing-kasing, mga Diyos no nga kasing-kasing ba. Ah, mubalik ra na sa inyo guys, ang Ginoo rin bala nakakita man sa inyo sa ang Ginoo na taas-taas nag-akbo ra man sa inyo. Hanto, angat lang gihapon man na guys no. Ang gamay lang guys ba ito. Ito guys, hanggang dito naman tong video guys no. Kayo, tingnan nyo guys oh. Ano yung kabutang na mo sa bukid. Ah, pareha ra mga pobre guys kay dato pa lang guys ako na mo pail ni guys. Ah, unsa ta man pa man ta magsildo sa atong pag-vlog-vlog guys. Wala na po na katuig, wa tay sweldo. Ah, maluoy din ang YouTube di ay monetize na ko di. Kung maluoy ng YouTube, monetize na ko di. Mapayad ni na akong balay nila, mama. Oh. Salamat guys. Mano ta guys no. Maraming salamat guys. Sana may makatabang. Gamay lang gud. Thank you.